Hello guys! Sa videong ito guys, no, pag-uusapan na naman natin dito kung ano nga ba ang responsibilities ng mga anak para sa magulang nila kapag ang kanilang magulang ay matanda na o wala nga ba silang responsibilities sa mga magulang nila. Kasi guys, no, sa mga panahon ngayon, marami akong marami ng mga ano no, maraming mga kwento, marami akong mga kwento na naririnig na kadalasan ng anak ay wala nang pakialam sa mga magulang kasi iniisip nila hindi nila responsibility na suportahan yung kanilang mga magulang pagkatapos ng ginawa ng mga magulang sa kanila, di ba? Alam naman natin, no? Alam naman talaga natin na bilang magulang talaga, ang laki ng responsibility natin sa mga anak natin, no? Responsibility natin na sila ay alagaan, di ba? Mula nung isinilang sila, responsibilidad ng magulang na ang kanilang mga anak ay alagaan, palakihin, di ba? Disiplinahin, at saka i-provide ang mga pangangailangan ng mga anak. Paaralin sila para ay makakuha sila ng kurso at balang araw ay makakuha sila ng magandang trabaho. Responsibilidad ng mga magulang yan na i-provide at saka suportahan ang mga anak nila habang ang mga anak nila ay hindi pa nila kaya yung kanilang sarili. Pero guys, di ba, pag ang inyong mga magulang naman ay matanda na, kayo ay may magandang buhay na dahil sa ano, sacrifices ng magulang nyo, dahil sa pagpupursige ng magulang nyo para maabot nyo yung mga pangarap nyo. Maaatim nyo ba sa sarili nyo na wala kayong pakialam na porkit ano na, maayos na yung buhay nyo, wala na kayong pakialam sa mga magulang nyo na matatanda na? Diba? Basahin natin sa Bible guys ha, para patunayan natin kung talagang wala nga bang responsibilidad ang mga anak sa kanilang mga magulang kung sila ay, kung ang kanilang mga magulang ay matanda na. So basahin natin sa Bible, no? Nakalagay dito, First Timothy chapter five verse eight, nakalagay dito, anyone who does not provide for their relatives and especially for their own household has denied the faith and is worse than an unbeliever. O, di ba? Sino, sino man daw ang hindi magpo-provide para sa pamilya nila, di ba? Sa mga kamag-anak nila, sa mga ano nila, mga members ng household nila. Hindi daw parang mas masahol pa daw ito sa mga unbeliever, di ba? Yung mga hindi naniniwala, mas masahol pa daw ito sa mga hindi naniniwala sa Diyos, di ba? Kailangan talaga guys, may responsibilities tayo, tayo no, uh, lahat tayo ng mga member ng family, kasama na yung anak dito, responsibilidad natin na i-provide natin yung pangangailangan ng pamilya, yung household members natin. Kung sino man yung may kakayahan na mag-provide, kailangan mag-provide kasi kautusan dito sa Bible na kayo ay kung, kung kayo ay hindi man nagpo-provide, hindi ito ang kalooban ng Diyos sa atin. Mas masahol pa kayo sa mga taong unbeliever na hindi naniniwala sa Diyos, di ba?
Maaatim nyo ba na yung pamilya nyo, halimbawa ay naghihikahos, nagugutom, walang makain, tapos kayo maganda ang buhay nyo, hindi nyo lang magawang tulungan, di ba? Tapos siguro naman, ano, may konsensya naman siguro ng bawat isa sa atin, no? Wala naman siguro gumagawa ng ganito eh. At saka, nakalagay din dito sa First Timothy chapter five verse four naman. Ito nakalagay, if a widow has children or grandchildren, let them first learn to show godliness to their own household and to make some return to their parents, for this is pleasing in the sight of God. Diba? Nakalagay dito, para to sa kung ang magulang ninyo mga byuda or byudo na, nag-iisa na lang, nag-iisa na lang, wala nang katuwang kasi namatayan na ng ano, kapartner, di ba? Kung sila ay may mga anak or may mga apo, responsibilidad ng anak o apo na na ano, na i-provide yung mga pangangailangan nila at saka pakitaan sila ng uh, ipakita ninyo yung kabanalan ninyo sa mga magulang ninyo bilang ganti nyo na lang sa mga ginawa ng magulang nyo sa inyo, di ba? Bilang gantimpala sa magulang nyo kasi hindi naman kayo magiging ganyan. Halimbawa, di ba, maganda na ang buhay nyo kasi may maganda na kayong trabaho or nakapag-asawa kayo ng, ng ano, ng medyo may kaya sa buhay, di ba? Siguro it, uh, time nyo na rin na ibalik nyo sa mga magulang ninyo kung ano man yung mga uh, kabutihan na ginawa ng magulang ninyo sa inyo dahil hindi naman kayo lumaki ng ganyan. Hindi naman kayo magkakaganyan kung hindi dahil sa magulang nyo, di ba? Utang na loob nyo pa rin sa magulang ninyo kung ano man ang narating ninyo sa buhay nyo ngayon, di ba? Kaya huwag nyo sabihin na wala kayong responsibilidad para sa magulang ninyo porket lumaki na kayo, napalaki kayo ng maayos, sabihin ninyo wala kayong responsibilidad kaya pinapabayaan nyo na yung mga magulang nyo. At kayo naman na mga magulang, habang ano pa, habang maliit pa yung ano, di ba, yung mga anak nyo, turuan nyo na sila, disiplinahin nyo, turuan nyo na sila ng mga mabuting gawa para pagdating ng, ng araw na sila ay lumaki na, ito ang ma-inherit nila, madadala nila hanggang paglaki nila, magiging ano sila, magiging mabuting tao sila. Kasi nakalagay dito, responsibilidad ng mga magulang, Ephesians chapter six verse four, fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. O, di ba? Uh, i-train nyo daw, disiplinahin nyo yung anak ninyo, turuan ninyo ng magandang aral na uh, ituro nyo sa kanila kung ano yung mga instruction ni, na, ni God, yung mga commandments ni God para lumaki silang mabuting tao, lumaki silang may takot sa Diyos para balang araw kapag sila ay malaki na, madadala nila ito hanggang paglaki nila.
Tapos nakalagay din dito, Proverbs chapter twenty-three verse six, train up a child in the way he should go, even when he is he is old, he will not depart from it. O, di ba? Kailangan daw i-train ninyo yung ano, yung mga anak niyo sa tamang landas. Kung turuan ninyo silang ano sa tamang landas, i-train niyo sila para kahit na daw matanda na sila, hindi sila maliligaw ng landas, di ba? Yun pa rin ang, ang susundin nila kasi nakasanayan na nila eh. Tinuro niyo sa kanila, parang minold niyo sila ng ano, magiging mabuting tao, na maging ano, na maging God-fearing, ganon, ganon ang pag-mold niyo sa kanila. Kaya hanggang pagtanda nila, ganon na sila. Talagang hindi na sila maliligaw, hindi na sila ano, hindi na sila makakawala doon sa kung ano man yung ano itinuro nyo sa kanilang ano, magandang asal, magandang pag-uugali, di ba? Tapos kayo naman na mga anak, anong sabi? Sa Exodus twenty twelve, honor your father and your mother that your days may belong in the land that the Lord your God is giving to you. So, di ba? Kailangan nyo talagang i-honor yung mga magulang ninyo, sundin yung mga magulang ninyo, di ba? Dahil yun ang kalooban ng Diyos para sa inyo. Utos ng Diyos yun, kalooban ng Diyos para sa inyo, di ba? Honor your father and your mother, di ba? Obey your parents, honor your parents, or support your parents. Yun ang ano nyo, yun ang responsibilities nyo bilang anak. Huwag nyo namang ano, huwag nyo namang hayaan yung mga magulang nyo na porket kayo maganda na yung buhay ninyo, yung mga magulang nyo matanda na, wala nang kakayahang maghanap buhay, wala nang kakayahang kumita ng pera, tapos papabayaan nyo. Sino bang ano, sino bang aasahan ng magulang na ano, na susuporta sa kanila sa pagtanda nila, 'di ba? Mang, ang pamilya, ang anak, ang anak ang ano, ang aasahan ng magulang kasi ang mga matatanda wala na yang kakayahang ano, magtrabaho. Sino pa bang tatanggap na kumpanya sa mga matatanda para ano, para makapagtrabaho, para kumita ng pera, 'di ba? Wala na. Kaya no, pakiusap lang sa mga anak, no, sa mga anak, ano, huwag niyo namang i ano, itatak sa utak niyo na wala kayong responsibility para sa mga magulang niyo. Mga magulang niyo 'yan. Hindi kayo magiging ganyan, hindi magiging ganyan ang buhay niyo kung wala ang magulang ninyo. Kaya sana naman ibalik niyo rin sa kanila kung ano man yung ginawa nila sa inyo noong mga bata pa kayo, kung ano man yung kabutihang ginawa ng mga magulang niyo sa inyo. Yun lang naman guys ang maisi-share ko sa inyo sa araw na ito. Sana ay may natutunan kayo sa akin. Hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone.